Malalimang pag-alam ng mga detalye para maitama ang mga maling balita sa Siyasat. DWIZ Investigative Report.
Pumapalo na sa halos 25 milyong estudyante sa bansa ang nagbalik eskwela na. Ito'y ayon sa Department of Education sa magkakahiwalay na pagkakataon dahil sa pananalasa ng Bagyong Carina at Habagat. Ang orihinal na itinakdang petsa ng pagbubukas ng bagong school year ay nitong nakalipas na July 29 kung kailan nasa halos 21 milyong estudyante ang nagbabalik eskwela at August 5 naman kung saan halos 3 milyong mag-aaral naman ang humabol sa 2024-2025 school year. Ito'y ayon sa Department of Education, bagamat halos 900 lugar pa ang nagsuspindi ng pasok sa unang araw ng school year 2024-2025 dahil sa matinding pagbaha dulot ng habagat at bagyong Carina. Ang nasabi mga paaralan na hindi pa nagbukas ng klase noong July 29. Ayon kay Education Secretary Juan Edgardo Angara ay nasa 2% lamang ng mga estudyanteng dapat magbalik eskwela sa itinakdang petsa ng opening of classes. Kaugnay nito, umabot na sa halos kalahating milyong estudyante ang apektado ng pagpapalib ng pagbubukas ng klase sa iba't ibang rehiyon sa bansa dulot ng habagat na pinalakas ng bagyong Carina. Batay sa datos ng Department of Education, nasa 450,000 mag-aaral mula sa National Capital Region, Regions 1, 3 at 4A ang apektado ng pagbubukas ng klase para sa taong 2024-2025. Binigyan diin din ni Secretary Angara na naging maayos naman ang sitwasyon sa pangkalahatan sa pagbubukas ng klase, maliban na lamang sa ilang problema pa rin tulad ng kulang ng mga silid-aralan. Ito ang napatunayan ni Secretary Angara nang bisitahin ng ilang paaralan sa Calabarzon area, gayon din ang Muntinlupa National High School at Casimiro Ynares Senior National High School. Ayon kay Secretary Angara, dapat pabilisin ang konstruksyon ng mga bagong paaralan at paigtingin ang blended learning.
Well, siguro a mix of faster construction and also yung blended, pagandahin yung blended learning. Kasi sa ngayon, ang internet connectivity ng mga schools, usually at best 60 to 70% lang yan eh. So may 30 to 40% tayo na hindi pa rin konektado. So yun ang dapat pag-igihan natin.
Sa panig naman ng mga magulang, ipinabatid ni Elizabeth Capapas, Vice President ng Manila Federation School Parent Teachers Association, na excited na ang lahat sa pagbubukas muli ng klase at hindi ito mapipigil ng anumang kalamidad kahit pa maraming paaralan ang nagsuspindi muna ng klase matapos bahain.
Excited na ang lahat ng mga bata, mga magulang sa umpisa ng opening ng klase. At ganun pa man, nakalipas na araw na daan, nagkaroon tayo ng bagyo na nagkaroon din ng pinsala ang ilang mga paaralan. Pero hindi po natitinag po yun ng mga paaralan po natin at ang Manila Federation. Kami po ay tuloy-tuloy pa rin na naglilingkod, nagbabayanihan para sa matatag na kaunlaran ng ating paaralan. At sama-sama kaming naglilinis, inaayos upang maging mapanatag ang kalooban namin na ang aming mga anak ay maging malinis ang lugar na kanilang papasukan na paaralan.
Tiniyak naman ni Kapapas ang patuloy na pagtutulungan ng mga guro at magulang para na rin sa kapakanan ng kanilang mga anak kasama ang usapin ng kalusugan lalo na ngayong tag-ulan.
Kami naman po ay tuloy-tuloy ang pagtulong, lalo na sa aming paaralan, lalo na sa sinisikap namin na maging maayos po ang kalalagyan ng aming mga anak. At kung ang ilan sa mga paaralan ay nagkaroon ng evacuation center, ito na po yung marahil na magiging tulong na mababahagi namin na sinusigurado namin na maiwasan din po ang pagkakaroon ng mga dengue na nagiging sanhi ng lamok po sakit.
Mga sakit, oh.
Kasi after ng pagbagyo, ng pagbaha, isa pa rin ito sa inaalala namin na magkakaroon po ng mga dengue sa paligid ng aming paaralan. Kaya sama-sama po kami naglilinis at nagtutulungan.
Sa panig naman ng mga guro, tiniyak ni Benjo Basas, Pangulo ng TDC o Teachers Dignity Coalition, na walang dapat ipag-alala ang mga late o nahuli sa pagpasok dahil maituturing na temporary enrolled na ang mga nasabing estudyante. Partikular yung mga binaha na bigong maisalba ang kanilang enrollment documents.
Siyempre, inuuna po natin yung kapakanan ng ating mga bata, no, when it comes to enrollment, no, and registration or listing po.
Oo.
Wala naman tayong hinahanap na requirement talaga, no, na mabibigat. Kung may kulang man, eh, halimbawa, binaha yung kanilang documents or whatever, no, eh, temporary enrolled, no, tinatawag po natin yan na temporary enrolled.
Opo, opo.
After all, kung sila naman ay, lalo na, no, kung sila ay galing sa ibang eskwela, no, transferee, yan naman po ay madali namang, may paraan naman po para yan ay makuha po natin.
Oo.
Ano po, no, so binibigyan natin ng ganyan po opportunity, no, yung mga bata at magulang, lalo na't galing tayo nga po, no, sa isang kalamidad.
Tiniyak ni Secretary Angara na hindi mahahadlangan ng anumang hamon ang pagpapayabong sa kaalaman ng mga estudyanteng Pilipino. Para sa SIYASAT Team, ano pa man ang mangyari, tuloy ang pagbubukas ng klase. Pinakamahalaga pa rin patuloy na maisulong ang magandang kalidad ng edukasyon para sa mga estudyanteng Pilipino upang hindi mapag-iwanan sa anumang pagkakataon. Sa ngalan ng SIYASAT Team, ako si Dennis Antenor Jr., nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ikalat ang tama, ikalat ang totoo. Follow these reports on our DWIZ digital channel, DWIZ News website, Facebook, YouTube, and DWIZ X account. Ang tama ang dapat ikalat sa Siyasat. DWIZ Investigative Report.